Napakainit talaga mga pre. Ewan lang ba kung maganda na yan dito. Dito na, parang nagpangit. Ano lang, kaiyon pa ko. Isa ta.
Walang yan pa.
Okay.
Parang ihian pa yata ang bahay ko ah.
Ah. Ah. <clears throat>
Palalakihin ko yung buto mo.
Green ba?
Lalakihin ko yung buto mo.
Tapos pre, tapos kinaihi. Oh. Tapos na. Tara, pulita.
A few moments later.
Ah, pagkasakita na gid ako buto. Wala. Nagyobra mo pre aw. Nag-ihi ra man ako kanina dito. Ala, gada ko nga gada ko. Sao naman ni pre? Ano sa wala ko kita ija. Pagbalik ta dito pre, pabul pabulungon ta. Tatandan. Pagkasakita pabulong pabulong ta. Tabi-tabi lang po. Pasensya lang kung naiian ko ang balay nyo. Diri lang ko nag-i si Toy, pero pagka tapos na un i, napagkasakita na gid siya. Nagdako na gid akong buto oh. Pasensya lang gid.
Sige, pero sa sunod, hindi ka na din mag-ihi ah. Di mo na uliton di sa akong balay mag-ihi ah. Sige, payusin gimutin.
Tani mapaayos. Daw wala man ang diri tao pre. Tara, puli ta basi daw wala man tao dira.
Oh, pre. Nagkamay na na yung buto, pre.
Ala. Ah, gibuhat gini pre sa kahoy dito pre. Ginagapuyo gid gali to dito. Un, wala nang hubag sa buto. Pagka.